Oh my God! Ay, hindi ko man lang na-videohan. Hello po, dalawa yung anak niya. Ayan, dalawa. Oh. Kunin mo yung malaking payong. Hindi pa makatayo, nakatihaya pa. Congrats! Ayan mga ka-farmers. Hindi ko naabutan. Kanina daw sabi ni ate, meron lang lumalabas na dugo. Tas narinig ko humihiyaw. Pagdating ko na, ilabas niya na. Ay, nako. Hindi pa, hindi pa makakatayo. Nakahiga pa yan. Ay, nako. Hindi ko na video. <laughs> Sayang. Pero okay na din. <laughs> Papayungan natin. Diyan. Buti nandyan siya. Sinadya talaga. Ah, nakakawala. Sa, nakakawala pala siya. Tinanggalan ng tali ni tatay. Para in case man na ano, lumilim siya dito, oh. Ah, napakatirik ng araw, oh. Nakashort lang ako. Ayun sila. Eh, congrats! Congrats! So, ayan mga ka-farmers, nandito tayo sa kalagitnaan ng init. Nanganak na ang kambing, dalawa. Ayan. Hindi pa makatayo. Pero yung isa, tumatayo. Ayan si nanay. Nagpa, nagpakuha ko ng payong at para mapayungan siya dito. Sayang, di ko na videohan yung paglabas. <laughs>
Kalaki oh.
Hi ka mo naman ah.
Hi!
<laughs> Ayan, lalagyan ko ng ano, payong.
Hi! Hmm? Huwag mo munang lapitan. Baka magpan.
Ginagawa mo? Ha? Lumilim siyang kusa, ate.
Hmm, mahuhulog na nanay, oh. Hindi siya makatayo eh. Ah.
Kinuha mo sa
Wala na, dalawa lang to. Masyado ka naman. Basta umiiyak, ligtas. <laughs>
tuyo na isa eh.
Oo nga. Nakalabas na ate nung nakita mo. Ayan. Oh, ang layo po ni ate doon. Di ka makita. Hi ka mo naman ah. <laughs>
Ito kamukha niya.
Eh, dito ka nga. Babae!
Babae ba?
<laughs> Oo, babae oh. Eto. Babae to. Ewan ko yung isa. Hindi makatayo. Narinig ko nang may umiiyak. Takbo na. Tulin-tulin ng tumakbo. Katulin na nga tumakbo, hindi pa naabutan. Hindi, kanina pa yan, ano, Nay? Bakit yon hindi pa lumalabas? O kusang, kusang to, lalabas yon?
Susunod yun.
Kusang lalabas?
Hmm.
Yung babagsak na ganon? Anong tawag dyan? Sa, ha?
Inunan. Inunan.
Inunan? Naipit na yung isa. Naharang-harangan na. Lumalabo kasi yung camera ko. Ito daw ay inunan. Sabi, kusang bababa.
Mm-mm.
Lalabas.
Pag umilab uli.
Ayan. Tumayo ka na kasi. Oo. Mm, sige, nauntog-untog na ata. Nakaharang kasi bato eh.
Sarap mamulot dito.
Ayan, sige. Tayo. Hmm, naanuhan na ng kahoy na eh. Ala, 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 ala. Ala ka, ala ka. <laughs> Ayan, makakatayo na siya dyan. Nakaharang kasi mga bato doon eh, ano. Kambal. Dalawang babae kaya? Ito, babae ito eh, oh. Ay, lalaki yata.
Malay ko lang.
May nakikita akong nakabukol. Oops! Sige, tayo. Eh, ba't umupo siya? Nangawit na.
Siyempre, pipilitin niyang tumayo. Kalaki ay. Ang haba ng piyas.
Mamaya nakatayo na yan, no?
Mm-mm.
Oink, oink, oink. Kaya pala nag-iingay sila doon din, ano? Hana? Nag-iingay din sila. Sige, dede. Sige lang. Asa na? Dede ka lang, ah. Oh. Dede. <laughs>
Kahaba ng pata, oh, malaki yung kwan nito, nag-asawa.
Nagbe-blurred yung aking camera.
Bibili raw tayo pa iba eh. May pinabibili pang hose.
Huwag mo sasabihin kay tatay na alam natin. <laughs> Sasabihin na na, Milan! Gagano na naman yan. Punsa! <laughs> Bakit? Gaganon man ako. <laughs> Ate, wag mo sasabihin kay tatay na alam natin. <laughs>
Basang-basa yung kanyang tali.
Alay, alay. Mm, sige. Choink. <laughs> Choink! <laughs> Hindi kaya siya nasasaktan doon?
Kamukha niya. Hmm?
Another babies. Hmm. Kaya pala nag-iingay-ingay din sila. Ayun si tatay, oh. Akala niya hindi pa namin alam na buntis yung... Ay, nanganak na yung kambing. Ayun, ayun. Ayun, hinawakan niya na. <laughs> Kumakita ako. Ayun, naglakad na. Ayan na, ayan na siya. Ha?
Dalawa.
Yung?
Dalawa.
<laughs> Dalawa?
Dalawa. Ha?
Dalawa?
Dalawa na raw. Babae, lalaki.
Dalawa anak. Baba, parehas babae.
Ah.
Asan siya?
<laughs>
Kaya dinala ko na dyan sa kulungan nila. Nabibilad doon, pagtakot din sa kayo.
Oo, kasi yung kay Oo, bagong panganak eh, dinala nila dyan sa may bukid dyan sa amin namin. Namatay yung isa na.
Ayan na sila, dinala ni tatay dito. Nahalata ni tatay na nilipat kasi doon nilipat eh. Doon nanganak. Tapos dyan nilipat. Syempre, walay dugo.